Hello, konnichiwa. Good day. Welcome. So, ituturo ko sa inyo paano i-exchange, ilagay sa paypay yung points na ipon natin. So, ito ay requested by Ma'am G. <laughs> So, sabi niya mag-tutorial daw ako. So, ito na. Okay. Paano natin ilagay yung naipon nating points sa paypay natin. So, first, balik tayo sa simula. Dapat punta ka sa TikTok Lite apps mo. Then, click it.
Kung umiyak ka, bibigyan mo ako ng 5K cash.
Okay. TikTok Lite. Then, sa gitna, click mo siya. So, ayan, makikita natin yung points natin dyan. Then, i-click natin yung PayPay Woshio Kokan para makuha natin yung points natin. So, i-click natin siya. And then, hindi tayo dito sa taas, dito sa Kokan Suru. Dapat sa baba tayo. Dito tayo sa gift to Eraberu Pay. I-click natin yung Eraberu Pay. Ayan. So, andito na tayo sa Eraberu Pay. Ito, di ba? Click natin yung 500 yen. So, dito sa mail address, i-link mo yung mail address mo kung hindi pa nakalink. Sa akin kasi nakalink na dito. Dito mo ilagay yung email address mo. And then, i-click mo yung Kokan Suru. Next mong gagawin is, i-click mo yung kakunin. Di ba ito yung lumabas? Then, click mo yung kakunin. And then, ayan, suking ga kanryo shimashita.
Na-send na daw suking.
Na-change na daw Yung nilagay nating points. So, suking saki sa email address mo, tignan mo yon. May email doon. Then, check kado shosho. Check mo siya.
Ayan. So, okay na. Goryu. Check natin yung Goryu Keiyaku. Gift o irabu. Ayun. Gift irabu. And then, i-click natin yung point P. Kasi paypay. Ito P. And then, next, click ulit natin to point to. Then, i-click natin yung gift to kokan. Means gift exchange. E susumo. Continue to gift exchange. Ayan, click natin yung blue ba to? Okay. <laughs> So, ilagay natin dito yung kokan point to. Dito sa may square. 500. Lagay natin dyan. And then, 10 point to shiyou suru. Ayan. 10 point to shiyou suru. Gift kokan o kakunin suru. Pag okay na, 500. So, 500 yung nilagay mo. Gift kokan o kakute suru. Ano ba to? <clears throat> Click the blue one. Blue ba talaga? So, ayun na. Gift no kokan ga kanryo shimashita. So, okay na siya. Gift no kokan ga kanryo shimashita. So, ayan. Ayan na siya. Then, paano mo siya ma-receive? Paano mo ma-receive yung inano mo sa sinend mo sa paypay? So, punta ka sa email address mo. Yung nilink mo sa email ad mo. Punta tayo sa mail. Ayun, yung TikTok URL no Gorenraku. I-click mo siya. Then, <clears throat> i-click mo yung Gifty na link. Then, yung point sa right side. And, dito sa paypay ni charge suru. Ayan.
いますけど、まだ寝てます。
Ayan. So, doyo ni
あ、もうだけです。
doyo shite tsuzukeru. I-click mo yung doyo shite tsuzukeru.
今出れそうにないです。お父さん今出れそうにないです。
Okay, kanren ga, so nasa ano muna daw siya. Charge ga kanryo shimashita. Ayan, nakalagay na siya. Charge ga kanryo shimashita. Ryo jokyo wa paypay apuri wo go kakunin kudasai.
えなんて？
Exchange. So, okay na daw. Ryo sumi desu. Exchange na daw. So, tingnan natin sa paypay kung nakalagay na ba yung point. Okay, so punta tayo sa paypay natin. Ayun na, nakalagay na siya. Kanina kasi is 1,000 lang yung points ko. Ngayon is 1,567 na point save up. Ayan. So, dito mo makikita kung na-receive mo na ba. I-click mo yung bell daw. Bell. Ayan. Receive from stores. Ayan. You have received points from Gifty. Ayan. So, kita natin dyan. Grant completed. View details. Ayan. So, gohakin na siya. Nasa ano na natin. Nasa paypay na natin. And then, tuturo ko sa inyo paano nyo magagamit yung points. Yung point save up. I-click nyo yung point save up. Paano nyo magagamit para during magkaimuno kayo or mamili sa store, magagamit nyo yung points nyo. So, dito, click nyo yung point save up. Ayan. Then, i-click yung change how to use points. Change how to use points. So, kung gusto nyong gamitin yung points nyo sa pagbayad, dito, i-click nyo yung pay. Ayan. Pag na-click nyo na yung pay, your points are automatically used during payment.
前。
So, magagamit nyo na yan pag nagbayad kayo. Then, pwede nyo ilagay dito sa invest.
裏のかな。
So, cancel lang natin. Or, pwede nyo ilagay sa save kung gusto nyo ipunin muna yung points nyo. Kung gusto nyo dumami muna yung points nyo, ipunin nyo muna sa save. Pero kung gusto nyo nang gamitin, i-click nyo yung pay. Ayan. So, madali lang siya.
Click nyo yung pay, then save para magamit nyo sa pagbayad nyo. Save. So, ayan, setting saves na. So, during magkaimono, okay na siya sa pambayad. So, that's all. Thank